Yan kakwento, so andito tayo sa ano, sa Barangay Esteban. So dito na kami nakapag-reside sa bahay nung isa sa katrabaho natin sa delivery sa Navotas. Ngayon may pupuntahan kami ngayon na isang ilog dito sa ang tawag dito sa Zambales. Ang Barangay Angeles ata yung sa ilog na yun. So i-check natin kakwento. So napunta ko na siya kanina, so i-picture natin ngayon, i-shoot natin kung ano yung meron dun sa pupuntahan natin ngayon. Shoutout kay Sir Adrian, yung chief Barangay Tano dito. Siya yung nag-tour sa atin kanina. Kaya daw lambingan yan dahil marami daw mga naglalambingan dito sa side na to. Ayan. Sana all may kalambingan. Ganda ng bundok. Yung pupuntahan natin.
Diretso, diretso. <laughs>
Gago.
Doon mo karada sa gitna. <laughs> Ang sabi i-vlog, puta talagang viral yan.
Ayan, so kakwento, nakausap natin si Adrian yun, di ba? Yung ano mo?
Oo, si Adrian.
Sir Adrian kanina, walang entrance dito. Walang entrance. So yung mga cottage na yan, magpipila kayo ng 300. Kung gusto niyo na lang namang mag-cottage yan. May mga nag-overnight din naman dito. Ngayon basta nga lang talaga magagamit kayo ng cottage is magpipila kayo ng 300. Ayan. So,
Naliligo ka lang?
ayan. Diba?
Akala ko ano lang. Papasyal lang kayo.
<laughs>
Naliligo pala kayo.
Ito yung kakwento. So, nga may nakita kami ditong ano. Ano nga yung barangay ito? Nakalimutan ko.
San Antonio.
San Antonio, no? Kanina pa eh, no?
San Antonio Angeles.
Ayun. Naglalag eh. Ayun. Angeles, ano, Zambales. Ayan. From the top eh. <clears throat> So kakwento, so wala kaming ginastos dito kasi walang entrance. Ngayon, kung gusto nyo mag-avail ng cottage yan, 300 yan. Yan, cottage na yan. So meron din overnight dito. So yung pinaka entrance dito, walang entrance kakwento. So yun nga lang, kung 300 ang dala nyo, tapos marami kayo, cottage lang yan. Okay na yan. For goods na yan. Ngayon pwede nyo gamitin lahat ng area dito. Yan. So kami, dinala lang namin yung motor namin. Ayan. So ano, wala talaga kami nilabas na kahit magkano. So nagpapalipas lang rin kasi kami ng oras. Dahil nga meron kaming pupuntahan diyan sa Narciso, ano, Zambales. Yan, may transient na kasi kaming kinuha, pero may oras kasi kaya ito. So itong location na ito, ang pangalan ng parang resort na ito is Lambingan. Yan. Lambingan Bridge. So tagusto, meron kasing malaking river doon sa dinaanan namin kanina. Ito na yung connection niya. Malinaw din yung tubig kakwento. Yan, kita nyo. Pizza rin, ang lamig. Yan, yung mga taga rito malalapit, yan dito nagpapalamig. So nung time na ano, na holidays, maraming tao dito kasi ang daming cottages dito. So yung nga kwento, kung nadadaan kayo dito at gusto niyo na magpalipas ng oras, yan. So dito na kayo, Lambingan Bridge sa Barangay Angeles, Zambales. <clears throat> Hindi na ako kwento. Baka sure ball. Kung gaano kahaba itong river na to. Ayan, nakikita nyo sa likod ko, mula doon sa bridge na yun, sa ilalim. Paikot yan dito hanggang, ayan. So, sa likod ng cottage na yan, nandun kami. Ayan, hanggang doon yan sa dulo. Ayan. So maraming slot na pwede kayong pagliguan. Ngayon, kagandahan, wala kayong babayaran. Ayan. Isa sa solid na pwede nyong puntahan pampalipas ang oras dito sa Zambales. Ganda pa ng view ko kwento. Ayun. I-zoom natin ng konti. Ayan. Okay. Ayan. Diba? So napakalawak ng area na to. Ayan. Ayan. Diba? Tapos meron namang CR dito. Yung CR. Ayan. Tapos yung view niya, ayun sa likod ko. Grabe, napakaganda niyan. Kung makikita nyo ng personal yan, napaka ano, picture perfect. Ayan, dami rin cottage dito. So, kung magkataon, napunta kayo dito, tapos maraming ano, ma-occupy kayo. So, dyan sa mga puno na yan, ayan, maraming cottages dyan. Kasi doon sa kanina, apat yung cottage doon. So, sa pinagpwestuhan namin. Tapos dito, doon sa may mga puno na yan, mga pine tree, tama ba? Ayan, marami doon sa ilalim. So, napakalamig dyan kasi sa ilalim siya ng mga puno. Tapos yan, yun yung bridge, yun yung Lambingan Bridge. Ayan. Tapos yung sa ilalim niyan, yung connecting nga ng ilog na pinanggagalingan. Ito pinapaliguan namin.